Hello po mga ka-vlogger, welcome po sa aking YouTube channel ni Medel Vlogger. Dito po tayo ngayon sa Mabuhay 2000 na kung saan po ay darating daw po dito ang mga host ng Eat Bulaga na kung saan po dito gaganapin sa Mabuhay 2000. Ayan po ang ating mga barangay pulis at maalalay na po sa pagdating ng ating mga host ng Eat Bulaga po. Ayan, puntahan po natin doon at tingnan lang po natin yung mga makukuha lang po natin at kung makakapasok tayo ay pupuntahan po natin yon. Ayan po, samahan niyo po ako. Ayan po mga idol ang ating mga barangay pulis na kung saan po ay nakaagapay po sa pagpasok ng ating mga host ng Eat Bulaga. Ayan po sila oh. Punta po tayo doon sa mga nakapila naman na kung saan ay andon. Ayan po mga idol ang mga sasakyan ngayon oh. Medyo pumasok na po dito ang mga sasakyan nila at may mga nauna na po dito na mga nag-i-interview po dito sa loob. Ayan po. Wala pong dadaan na sasakyan dito dahil dito po sa ating ano ay doon po umiikot ang mga sasakyan sa kabila. Ayan po, at medyo nakalalay po ang ating mga barangay pulis ng Mabuhay 2000 na kung saan po dito ay dito po gaganapin ang ating
Pili kayo. Okay lang po kayo sa inyo.
ano ng Eat Bulaga po ngayon. Ayan, kumakain po ang kanilang mga ano.
Parang kayo ulit.
Ayan po ang
Okay po. Ganyan. Check, 2, 1, 2.
ayan, medyo nagre-ready na po sila.
Check, check, 2, 1, 2.
Ayan oh, mga
Okay, yung dalawa.
preparasyon.
Okay.
Habang naghihintay po, ayan po ang mga hanay po.
Ready na tayo. Oh, wala nanonood sa gilid.
Oh.
Gilid kayo. Ganito ha. Ni Mayor Jose Manalo, pinaghirapan namin hanggang 3 a.m. kami nag-shoot para lang sa inyo. Okay po.
Ayan po.
So, babalik po anong oras? Okay, 10:30 in the morning babalik po. Kasi after ng 10:30, i-announce ko na po ang maswerteng nanalo ng bigas. Okay, pagkabalik na balik nyo, i-rehearse natin kung anong gagawin nung nanalo sa bigas. Okay po. Ayan. Good morning din po pala. Palakpakan natin ang inyong kapitano, owners at mga kagawad at barangay staff at ang masisipag na tanod.
Sige lang. Ayan po ang ating ano.
Palakpakan po natin sila. Kasi hindi po ito mangyayari kung hindi po sa effort nila. Ano po?
Ay, napakahaba po ng pila oh.
At syempre sa inyo po na nagtsatsagang pumila dito.
Kabilaan po ayan oh.
Okay? Inuulit ko po ha. Tsatsagain niyo po ang pila. Kasi po may nangyari pong ganyan. Ito paulit-ulit ko to every day. Minsan po, sa Santa Ana, Manila, may nabunot.
Si Lola, dahil taping and live kami, tinamad ng pumila ng live, nanood na lang sa bahay, eh siya yung nabunot sa sugod bahay.
Haba po.
So hindi na siya makatakbo kasi 10 seconds yung bibilangan eh. So bumunot kami ng panibago. Yung nabunot, nagkataong katabing bahay niya. Binibilangan ng 80,000 yung katabing bahay, si Lola umiiyak. Eh wala tayong magagawa. Hindi lang to batayan ng swerte. Ito ay kombinasyon ng sipag at tiyaga.
Dami ah. Oh, shout out.
Good morning po.
Haba po ng pila natin, oh.
Good morning.
Ang ganda.
Ayan po ang ating sponsor. Mamaya mamimigay po ang Tolak Angin ng kanilang mga giveaways para po sa inyo. Mamaya, magsiset up lang sila. So yun yung purpose doon. Kung sa inyo po talaga sa inyo. Kaya wag na po kayong umalis.
Po mga idol, napakahaba po ng pila natin, oh.
Hello po. Nasaan po yung lalamove po?
Oh, dito diyan sa uli yata.
Nasa ano daw, brothers sila.
Ayan, oh, napakahaba po ng ating pila.
Sino po yung lalamove dyan?
Tingnan natin hanggang doon, oh.
Sino po yung lalamove? Ako po yung kukunan niyo.
Ang haba ng pila, oh. Ayan si ating kaibigan, oh. Shout out.
Sino po yung lalamove?
Ayan, haba po, ang ganda ng pila natin sa unahan pa, oh. Napakahaba po ng pila natin. Nag-aabang na po yung iba at nag-alaswerte po kung sino ang mapbunot ay maswerte pong mananalo dito. Mamaya po ang dating ng Eat Bulaga, mga 10 daw po sabi ng host dito sa unahan. Kaya mamaya po, hintayin po natin ang pagdating ng mga host po ng Eat Bulaga at titingnan lang po natin yung makukuha po natin. Kung makakapasok po tayo ay tingnan po natin yun. Ano po? Yan po, mamaya po, hintayin po natin pagdating. Ay mga idol, umpisa na po ang paglilista po ng mga may mga number po. Ayan po. Kabilaan po yung pila na yan, oh.
Ay, babalik, babalik pa naman kayo eh.
Yan, at mamaya po babalik sila ng mga 10:30 daw at
Alas 6 na, alas 6:30 eh.
yan, marami po yan.
10:30. Hello! Tingin! Pang-ID, pang-ID! Uwi muna.
Mga idol, may ano po sila ng Palmolive. Ayan silang Palmolive, yan po siguro ang nag-sponsor dito sa ating gaganapin pagpasyal ng Eat Bulaga po dito sa ating lugar, dito sa Mabuhay 2000. Ayan. Maya po, hintayin po natin pagdating.
Po may madaanan ng host. Okay po ba yon? After the show, pwede po kayo kumuha ng mga pinamimigay ng sponsor natin. Nandiyan si Palmolive. Magpasalamat po tayo kasi Palmolive Day ngayon, di ba nga every Friday napapanood nyo instead na 5,000 piso nagiging Yes, kaya mag-thank you tayo. At mag-aaro maganda mamaya. Matandaan niyo ba yung tinuro ko kanina? Ano unang gagawin? Hindi ko naririnig anong gagawin. Aamuyin, then hahagis. Parang napakaganda. Amoy bagong ligo. Kahit kanina pang alas 7 dito. Okay. Tapos, pila, isa-isa po ang lalapit.
Nandiyan na po, dumating na po. Dumating na po ang ating ano.
Hello po. Pupunta po si Kuya Wally sa inyo. Kuya kamay. Magsushoot na, magsushoot na tayo sa Facebook. Wala pong magulo. Hala. Kamay po si Kuya Wally. Kamay po. Wala po siyang mic. Number 2. Number 2.
Ayan, siguro po natatandaan niyo yung mga pinaalala sa inyo kanina ni Earth. Na syempre, kailangan disiplinado po ang ating mga Dabarkads dito sa pila. Pwede po ba? Iyon para makasama kayo sa best barangay natin. Yan. Yun naman po yun ang
Para makapaglaba ka na kahit anong oras, kahit anong araw, ito na, pinagbibigyan ng Eat Bulaga ang sulat mo. Ito ang regalo mo, tanggapin mo ang isang bagong washing machine.
Yay!
Salamat po. Sorry na.
Ayo! May picture pa ni Bossing.
Oh, ha?
From Hanabishi.
Ayan, oh.
Washer dryer na yan.
Hindi po.
Ito ba yun? Ganito yun?
Ganyan yung 150, ba't kaya-kaya?
Hindi po. Ay, opo, 150 po yan.
Kwanta tayo.
Ay,
Talaga,
Opo.
150.
150 renta nito?
Opo, 150 po.
Oo, so makakapaglaba ka na everyday, kahit anong oras mo gusto, okay
Naku.
Opo. Thank you po, Sir.
na ito.
Thank you po sa Bulaga.
Saka wala ng pressure na kailangan tapusin niya yung oras ng rental.
Lumat pa.
Pwede rin niya iparenta to, Mama Alan, kapag tapos na siya.
<laughs> Pag hindi niya ginagamit, no?
Hindi, ba nagdilang ang ngayon si Mengay?
Bakit, Joe?
Sabi, alam niya ni Tito yan.
Ah,
Gawin niyo bukas! Para sabay-sabay tayo manood!
Ayan po mga idol, at medyo nalubat po ang ating cellphone kaya tayo po ay medyo konti lang po ang nakuha natin sa pagdating ng mga bumisita po dito sa Mabuhay 2000 na kung saan po ay pumunta po ang grupo ng Eat Bulaga, ang TVJ. Ayan, muli po, ako po ay lubos pong humingi ng pasensya at lubos rin po ako nagpapasalamat sa inyong lahat sa inyong panonood, pag-like, pag-share at pag-subscribe. Muli po ang pasalamat ng Medel Vlogger ng Taos Puso sa inyong lahat. God bless you all po. Thank you very much again coming from Medel Vlogger.